Advocacy ng ating pong piggery, ano po, mag-produce ng better meat. Hindi lang better, kundi healthier meat in the market. Makakatulong sa kalusugan, ano? Yung ating pong i-introduce na mga karne. Dahil hindi po ito ginamitan ng mga injectable vitamins, at saka vaccine, at saka mga antibiotics. Mula itong pinanganak po yan. <laughs> Wala po silang saksak yan. Ano? At ginagamitan po natin, ang pinapakain po natin yung fermented feeds natin. So abangan nyo po yan. Pero as of the moment, hindi pa po tayo nagbebenta sa labas. Nakakoncentrate po tayo sa pagpaparami ngayon, repopulation. Kasi mag-umpisa dito sa Hillside ang advocacy natin. One day, ang Hillside po ang magpo-provide ng healthy meat in the market. So magkakaroon kayo ng option ng bibilhin yung karne later on sa mga palengke. Ano yung traditional na pagpapalaki, at ito naman po sa amin. Subukan nyo rin para matikman nyo. Manipis ang taba. Hindi ito pong mga baboy na to ay ano, we are raising it in a more natural way. No, not like yung mga iba pang traditional, although yun ang kapamaraanan nila, pero sa amin eh, iba po ang nais natin, ano, we want to give the market an alternative. Ano? So later on magkakaroon kami ng mga fattening natin.
So naglilipat na rin
Nililipat natin tong mga fattening natin na to sa bago nilang fattening pen. Kasi para mas lalo nating mapaganda yung kanilang yung pag-aalaga natin, kasi ano, doon sa mga dati nilang fattening pen, hindi masyadong maayos yung kainan, hindi masyado silang masikip doon. So ginagawa namin ngayon, nililipat namin para mas lalo namin maobserbahan kung meron pa ditong pwedeng i-consider na future na mga gills o dumalaga. Kung di naman, at hindi sila papasok, hindi sila maku-qualify dun sa requirement na hinahanap natin, siyempre, gagamitin na lang natin sila for slaughter.
commercial feeds
Pinapakain po natin dito yung ating pong formulated na feeds mula po dito sa ating pong farm mismo.
kasi
Yan po yung King's Feeds, no? Ito po ay fermented na ano, kaya malulusog sila.
tsaka probiotic rich na mga pakain.
Hindi po tayo gumagamit ng mga injectable na vitamins at saka mga vaccine at saka mga antibiotics sa mga baboy nito mula nung sila ay pinanganak. Ano, malaki po ang naidudulot nung ating pagpapakain ng fermented pigs kasi lalong Na, lalo silang lumalakas naturally. Ano? Yan po. So, meron pa tayong mga iba, ililipat kasi naglilipat tayo ng ating pong mga inahin natin para lalo nating ma-monitor, mas maging maayos yung management natin. Ano? Tapos makatulong din tayo dun sa target ng ating gobyerno na repopulation ng mga babuyan dito sa lugar natin. Ano? So yun ang intention natin. Hindi lang para po kumita, meron din po tayong advocacy.
Intention natin as we go on sa pamamagitan nito.
Ano? Lalo natin babantayan yung ating pong genetics, ano, dahil nga pipiliin natin yung mga magaganda yung karakteristik, yun ang iiwanan natin para lalong mapaganda. And then we will try to source out more better breeds. Pero gusto ko lang i-note na yung mga baboy kasi natin dito, hindi tayo masyadong interested doon sa pure, pure white lang. Ano, kasi ang hinahanap kasi natin o gusto nating maging kakaiba dito sa piggery natin, bukod sa feeds na ginagamit natin pakain, gusto nating makapag-produce ng healthy meat and at the same time, masarap na klase ng karne. And gusto kong ipakilala sa inyo, katulad nito. Oh. Ito pong baboy na to ay may lahing Berkshire. Ayan, oh. Tapos yung iba naman ay Duroc. Ayan, ayan. Katulad yan. Kaya ito po yung mga iniwan natin na ano eh, na mga barako. Itong mga to, meron tayong itim na may lahing Berkshire. Hindi po yan native. Ano po, yan oh, si Duroc. Ito ay mga junior boar natin. Tapos ito naman yung ano, yung large white na meron pong lahi na Pietrain. Ganyan din yan, mga dumalaga natin, nailipat na natin, nakumpleto na po natin yung 8 kulungan doon. Ano, meron pa tayo dito mga paanakan. Ayan, nakaready yan sa mga anak. Ito naman yung mga patining natin na inoobserbahan natin as I mentioned. Ano? Meron pang mga ano yan. Kasi yung mga ganyang klase ng baboy, yan po ang masasarap ang klase ng mga laman niya. Tested and proven na namin yan. Mas masustansya na o maganda sa kalusugan, masasarap pa yung karne. Ang puti, masarap din naman.
Kaya hindi mo maiaan yan sa
Pero iba po ang linamnam nitong itong mga ganitong klase ng baboy. Kaya yan ang gusto natin ano, kasi nga we are targeting also in the future yung introduce kasi natin yung ito ang gagamitin sa paglilitsyon at saka dun sa ating gagawin na ano na smoke lechon din. Iluluto natin sa ating pong smoker. It will be available later on sa mga gustong masubukan.
Meron pa tayo. Ito yun namang mga puti, oh. Hindi naman tayo mga puti na fattening. So, yan po sa ngayon ang ginagawa natin dito sa ating pong piggery. Ano? God bless po sa ating lahat.